Hindi po angkop ang remand sa impeachment proceedings. Yan po ay angkop sa mga regular courts. So, yung articles po, nandiyan pa rin. Sagutin niya. Ngayon, kung ayaw niya sagutin, bakit? Another delay. Di po ba? Kung talaga siya ay seryoso na linisin ang kanyang pangalan, hindi ba sabi nga niya, "I want a bloodbath, I want a trial." Eh di dapat sagutin niya para walang delay. Sa ganitong paraan, malilinis niya ang kanyang pangalan. Kung sinasabi po ni Sara Duterte na wala siyang sasagutin dahil ang articles ay binalik. Hindi po naman ibig sabihin nito na yung articles patay na. May sasagutin pa rin siya. Nandyan yung articles eh. Kaya nga sinabi nga ng Senado, ng impeachment court, buhay na buhay ang impeachment proceedings. Because nandyan pa rin yung articles. Ang hiningi lang ay ang sertifikasyon, yung remand, yung sinasabing remand, gaya ng nabanggit ko kanina, hindi po angkop ang remand sa impeachment proceedings. Yan po ay angkop sa mga regular courts. So, yung articles po, nandyan pa rin. Sagutin niya. Ngayon, kung ayaw niya sagutin, bakit? Another delay. Di po ba? Kung talaga siya ay seryoso na linisin ang kanyang pangalan, hindi ba sabi nga niya, "I want a bloodbath, I want a trial." Eh di dapat sagutin niya para walang delay. Sa ganitong paraan, malilinis niya ang kanyang pangalan.
Clarification lang, attorney, kasi aside from doon sa resolution, may motion na inapprove sa plenary na hindi nila tatanggapin muna yung remanded article of impeachment. So ano ang magiging implikasyon noon sa panig ng impeachment court? Dahil kaya sumagot si SP Escudero na whether they like it or not, they should comply with the order of the impeachment court. So kung nung hindi tinanggap ng plenary yung article of impeachment, ano ang implikasyon?
By plenary, you mean plenary ng House of Representatives?
Yes, sir.
Wala pong ganong resolusyon.
Meron po.
Wala.
My motion. The first is the motion, resolution, and then may motion po sa plenary not to accept the remanded article of impeachment.
Wala pong resolution to that effect. May motion lang.
Motion, motion.
Ngayon, yung
So what is the implication of that motion when the plenary approved the motion not to accept the remanded article of impeachment?
Wala pong ganon. Walang ano, walang ang in fact, ang paninindigan ng plenaryo ay issue the certification. Kaya po, nabanggit ko, within the next few days, magpa-file po ng appropriate pleading. Wala pong ano, walang inaprubahan na motion na wag tanggapin. Wag tanggapin. Yun ang sinabi ni SP S, ni yeah, ni Senate President Escudero ay bilang kasagutan sa isang tanong na paano po kung hindi tatanggapin ng plenaryo? Anong sagot niya? Hindi, dapat sumunod sila kasi kami ang husgado. Wala akong alam na inaprobahang motion na wag tanggapin. Hindi po 'yun ang posisyon ng ano. Wala pa pong ginagawang posisyon. Ukol diyan ang
Are you done with your questions, Vic? Ah, okay. Marian Enriquez from TV5.
Hi, good morning, sir.
Hello? Ano? Ah, pero hindi naman aprobado eh. Hindi aprobado yan eh. Ito? Ah. Ah, ito eh. Ito ngayon. Oh, okay. No, kasi ano eh, yung sinabi nyo, huwag tanggapin eh. Ang sabi ho, motion to defer receiving. Meaning, ipagpaliban muna. Hindi yung motion to not to receive. Iba po yun. Oo. Kaya ako nalito kasi sinabi mo, may motion na huwag tanggapin. Kaya sabi ko, wala niyan. Walang ganyan. Meron motion to defer. Ipagpaliban muna. O ngayon, nagkakaintindihan tayo. <laughs> Okay, malinaw na. Okay. Ah, wala. Dapat hindi natin basahin. We should not read between the lines eh. Dahil bumubuo pa ng paninindigan ang prosecution panel. Pinag-uusapan pa po yan na ito ay ilalahad sa nabanggit ko na appropriate pleading na ipa-file within the next few days. Hindi po yung motion to not to accept kasi wala naman eh. Motion to defer.
Thank you, Vic.
Malinaw po. Okay.
Okay, thank you, sir. <clears throat> Marian Enriquez from TV5.
Good morning po, attorney.
Hello.
Sir, since you mentioned na nga po, meron na tayong na-adopt na resolution about doon sa unang hiling ng Senado na hindi nga po, no, lumabag sa konstitusyon, one-year prohibition rule. Pero yung pangalawa po nilang order, yung inihingi po nila, kailangan pa ba talaga ng Kamara na magsumite nitong willingness daw po ng 20th Congress na ipagpatuloy po itong impeachment complaint?
Consistent do sa aking unang nabanggit.
Na ang institusyon ay hindi nag expire. Ang nag expire ay ang paggawa ng batas. Hindi po dapat kinakailangan pang magkaroon ng attestation or affirmation na gusto pa ng ika-20 Kongreso na ipagpatuloy. Dahil ho yan, nakalatag ng articles eh. It is not an option to withdraw it. Dahil tapos na po yung constitutional duty ng Kamara nung transmit yung articles of impeachment. Hindi na po pwedeng bawiin yon. So, sa madalit sabi, it is not an option. Tuloy-tuloy na po yan. And besides, paano magko-comply ang 20th Congress? Eh, hindi pa convened. It's a surplusage.
So sir, even if yun nga, you're saying na hindi nga talaga kailangan yan, so hindi na rin natin na kumbaga ihintayin yung 20th Congress. Isasama niyo na rin po ba yan dun sa clarification? And maninindigan kayo, hindi talaga kayo magpapasa nito?
Yes. I-clarify po. Kaya nga ano eh, doon sa ilalatag na motion for clarification, diyan ho isasaad ang paninindigan ng prosecution. Diyan ho ilalahad. Antayin lang ho natin yon. Sa susunod na mga araw, eh, ilalabas na rin yan.
Last na lang po, sir, promise.
Okay.
<laughs> Ito na malaking promise.
Naging byword sa atin, promise.
<laughs> Sir, pero kung na-share po yun ni Senator Bato and kanina sabi po ninyo umaasa kayo na bubuksan po yung mga mata ng senator judges dun po sa impeachment trial. Once na na-present yung evidence, paano po yun? Like this, sabi, it doesn't care.
Well, if he doesn't care, then huhusgahan siya ng bayan. Pagtakbo niya sa susunod, hindi na siya iboboto. It's political suicide. Hindi po ba? Salamat din.
Thank you, Haji. The floor is now given to Dominic Flores from Philippine Star Online.
Hello, good morning po, Attorney. We just, na-mention niyo po kanina na meron nga pong gag order under the Senate rules.
Morning.
Pero ang sinabi po kasi ni SP Chiz ay kailangan pa raw po mag-file ng motion or mag-issue ng motion before the impeachment court and for them to address that, like the senator judges will address it there. But do they really have to issue a motion?
Hindi na po kailangan dahil nasa impeachment rules na nila eh. Hindi na kinakailangan make the obvious obvious. Hindi po ba? Nasa rules na nila eh. Hindi na kinakailangan mag-issue ng order, ng gag order. Dahil it is built into the rules of the Senate as an impeachment court.
Do you think, Attorney, that SP Chiz is also being inconsistent kasi nga during the campaign period ay sinabihan po niya yung mga senators na to refrain from commenting regarding the impeachment to avoid raising or yung controversies regarding it?
Pero ngayon, parang kailangan po, kahit presiding officer na po siya, parang kailangan pa rin po ng motion. Why can't he decide that or why can't he be?
All he has to do is to enforce it. Hindi na kailangan ng motion. Enforce niya. He should take the initiative as the presiding officer.
Ayun po. Thank you, Attorney.
Salamat din.
Thank you, Dominic. Jong Manlapas from DZRJ.
Attorney, sabi niyo po kanina na wala sa saligang batas yung ilang hakbang ng impeachment judge. Sa palagay niyo, dapat ba silang mag-seminar ang mga senador, lalo na yung mga wala pang experience sa pagiging huwes ng korte ng pagsasakdal?
Dapat po eh pag-aralan din nila itong proseso para sila magabayan nila, magabayan sila sa kanilang gagawing hakbang. They should take the initiative to study the rules of impeachment. Lalo na po yung mga hindi abogado. Nasa sa kanya po, nasa kanila yan eh. The initiative. So tama kayo. Pag-aralan nila. Kung hindi, they'll be walking in the dark, so to speak. Hindi nila alam kung saan sila pupunta.
Huli na po. Nangako po yung mga senador, nag-oath po sila na magiging senador judge. Kung sakasakali po na hindi sila tumupad sa pangako nila o magmalabi sila, pwede rin ba silang masampa ng kaso o ma-impeach din?
Hindi po impeachable ang ano eh, mga senador. <laughs> Hindi po sila impeachable. Ang paghusga po sa mga senador na hindi tutupad sa kanilang pinanumpaan ay ang husgahan sila ng bayan. Huwag silang iboto. Pwede po sabihin na perjury pero hindi eh. Dahil ho, pwede lang panindigan yung sinabi nila, hindi, itong paniniwala ko eh. Hindi ako lumalabag sa batas.